Are you down for this? If you're in the mood, we can take it to the moon. Just like a movie scene, table for two. No need to be fair, I want you instead. If you're in the mood.
Magandang araw, mga mahal kong mag-aaral. Ako ay nagagalak na kayo ay muling makita. Ako nga po pala si Ginoong James Villar, ang inyong magiging guro sa araw na ito. Bago natin formal na umpisahan ang ating talakayan, humingi muna tayo ng gabay sa pamamagitan ng isang dasal sa ating mahal na Panginoon. Sa ngalan ng Ama, ng Anak, ng Espiritu Santo. Amen. Bago kayo maupo, ay pakiayos ang linya ng inyong upuan at pakipulot na rin po ng mga kalat. Pangulo ng klase, mayroon bang lumiban sa ating klase ngayon? Mainam at walang lumiban. Talagang lahat kayo ay interesado na matuto sa aralin natin ngayon. Bago natin simulan ang ating bagong talakayan, magtatanong muna ako kung ano ang iyong natutuhan mula ukol sa nakaraang pagtuturo. Ginoong Edward Labores, ano ang iyong natutuhan noong nakaraang pagtuturo? Mahusay ang sinabi ni Ginoong Labores. Talagang nakinig siya ng mabuti sa ating talakayan. Sino pa ang magbabahagi ng kanyang natutuhan ukol sa nakaraang talakayan? O sige, Ginoong John Red Pineda. Ano ang iyong natutuhan noong nakaraang pagtuturo? Magaling, Ginoong Pineda. Ngayon ay magkakaroon tayo ng isang pagsusulit. Magbibigay ako ng mga tanong at ito'y sasagutin ninyo. Bawat makasagot ng tama ay mayroong karagdagang puntos mula sa akin. Unang tanong. Ito ay ang mga salitang nakatatayong mag-isa at may buong diwa. Ano nga ba ito? Tama! Ito ay salitang ugat. Ikalawang tanong. Ito ay ang mga dinurugtong sa salitang ugat. Ano nga ba ito? Mahusay! Panlapi ang tamang sagot. Magaling at nasagot ninyo ang mga tanong na aking ibinigay. Ngayon, base sa ating isinagawang pagsusulit, may ideya na ba kayo kung ano ang ating magiging talakayan ngayon? Tama! Napakahusay!
Sa araling ito ay ating tatalakayin at uunawain ang tinatawag nating morpolohiya. Morpolohiya, ano nga ba ito? Ang morpolohiya ang tawag sa makaagham na pag-aaral ng mga morpema ng isang wika at ng pagsasama-sama ng mga ito upang makabuo ng isang salita. Tinatawag din itong palabuuan. Sa madaling salita, ang morpolohiya ay may mahalagang gampanin sa pagsusuri kung paano nabubuo ang mga salita. Ngayon naman ay ating tatalakayin ang tinatawag na morpema. Ang morpema naman ay ang tawag sa pinakamaliit na unit ng isang salita na nagtataglay ng kahulugan. Ang tawag sa pinakamaliit na unit ng salita na may katuturan ay morpema. Samantalang morpolohiya naman ang tawag sa makaagham na pag-aaral ng mga morpema. Kapag sinabi nating pinakamaliit na unit, ay unit na hindi na maaari pang mahati nang hindi masisira ang diwa o kahulugan nito. Sa bahaging ito ay ating pag-uusapan ang dalawang uri ng morpema. Una ay ang malayang morpema. Tumutukoy sa mga salitang nakatatayong mag-isa at may kahulugan. Kapag hinati ang salita, masisira o mawawala ang kahulugan. Tinatawag din itong salitang ugat. Halimbawa, ganda, saya, tao, tuwa, liit, basa, laro, kain, sulat, aral. Ikalawa, ang di malayang morpema. Ito ay anyo ng morpema na idinurugtong sa salitang ugat na maaaring makapagpabago ng kahulugan sa salita, ngunit hindi ito nakatatayong mag-isa. Lagi nating pakatatandaan na may kahulugang taglay ang panlapi, kaya morpema ito. Halimbawa nito, pagkakaroon ng katangiang taglay na salitang ugat. Ma plus bait equals mabait. Ang panlaping ma ay idinurugtong sa salitang ugat na bait ay naging mabait. Pangalawang halimbawa, pagganap sa kilos. Um at awit ay naging umawit. Ang panlaping um ay idinurugtong sa salitang ugat na awit ay naging umawit. Pangatlo, lugar na pinaglalagyan. Aklat plus an equals aklatan. Dito naman, ang salitang ugat na aklat ay dinurugtungan ng panlaping an ay naging aklatan. Ang panghuli naman po ay ang nagsasaad ng pagkakaroon ng pera. Ang ma at ma plus pera equals mapera. Ang panlaping ma ay idinurugtong sa salitang ugat na pera ay naging mapera.
Bilang ebaluasyon ay magkakaroon tayo ng isang pagtataya upang malaman at masukat kung may natutuhan kayo sa ating talakayan. Bilang panuto, isulat ang MM kung ang salita ay halimbawa ng malayang morpema at DMM naman kung halimbawa ng di malayang morpema. Ang inyong pinamalas na galing sa pagpili ng mga tamang sagot ay siyang nagpapatunay na handa na kayo sa susunod na talakayan. Bilang kasunduan ay pag-aralan ninyo ang mga susunod na paksa upang magkaroon kayo ng mas malawak na kaalaman tungkol sa kursong ito. Yun lamang po sa araw na ito. Maraming salamat po sa pakikinig at magkikita-kita muli tayo sa susunod na talakayan. Mabuhay tayong lahat.
Come inside of my heart if you're looking for answers. Look at the stars, go a little bit faster. Ooh, ooh, ooh.